Yo mga boss! Meron sa ating nag-message si boss. Ayan, ito. Tanong ni boss kung ano raw, mahirap daw bang maging family driver. Etong sasabihin ko mga boss, ano to, sa mga driver at DH to mga boss. Yo. Siyempre, sasagutin ko to nung experience ko nung first timer rin ako. Okay? Kumbaga opinion ko to nung first timer rin ako mga boss. Yung naramdaman at naranasan ko talaga. Para sa akin mga boss, pag first timer ka, sobrang hirap, sobrang hirap maging DH or family driver. Alam nyo kung bakit? Kasi pag first timer ka, hindi mo alam kung anong mapupuntahan mong employer, kung mabait ba o masahol. Pero 100% mga boss, lahat ng pumupunta ng ibang bansa, lahat ng mga DH or driver, nakakaranas talaga mga boss ng hindi magandang experience sa una. Yan, real talk yan mga boss. Ako, magsisyam na taon na ako dito, kung nakikita nyong chill na lang ako, kumbaga, nalampasan ko na yung lahat ng paghihirap. Pero hindi porket matagal na ako dito, okay na talaga lahat. Minsan, may hindi pa rin pagkakaintindihan mga boss. Hindi yun mawawala. Yun. Pero, kung bilang first timer ka pa lang, malamang pag nag-away kayo, nagtalo kayo, pinagalitan ka, makakapag-isip ka agad na sumuko o ayaw mo na. Lalo kung ang magiging employer mo magbunganga. Yan, sobra. Kumbaga, bila sa driver naman, habang nagda-drive ka, pinapagalitan ka. 'Di ba? Nakakabwisit 'yon. Yan yung mga pwedeng maranasan ng driver. Sa DH naman, ganun rin. Siyempre, tuturuan ka magluto, maglinis, all around mga boss. Yan. Ngayon, sa all around na yon, pag may hindi sila nagustuhan na ginagawa mo, yan, doon ka na mapapagalitan. At doon ka na rin mag-iisip ng kung ano-ano. Yun mga boss, yun yung mahirap sa pagiging isang first timer. Hindi biro maging isang first timer mga boss. Sobrang hirap, malala. Malala ang mararanasan mo. Bukod sa mag-a-adjust ka ng mga tao, employer mo, Mag-a-adjust ka sa salita, syempre sa kultura nila. Tapos isa pang pag-a-adjustan mo, yung homesick pa, malayo ka sa pamilya mo, isa pa yun magpapahirap sa'yo mga boss. Kahit nga sabihin natin na okay yung magiging amo mo, minsan magpapahirap sa'yo yung homesick. Yan. Kaya masasabi ko talagang hindi madali maging OFW mga boss, lalo first timer. Lahat sa first timer yung ano talaga, kumbaga sapalaran talaga tawag dito mga boss. Kasi pag naging OFW kang first timer, hindi mo alam kung ano yung magiging ano mo, ano yung magiging kalagayan mo dito sa ibang bansa. Kung nasa mabuti ka bang kalagayan o nasa dilubyo kang sitwasyon, mga ganun mga boss, real talk yan. Yan, kaya para sa akin, weather weather na lang siguro. Weather weather na lang siguro yung ganyan mga boss, depende na lang talaga. Pwede mangyaring swerte ka, pwede naman malas ka. Pwede rin buong kontrata mo mga boss, buwisit. Kumbaga buong kontrata mo, matatapos kontrata mo sa pag-aaway ninyong dalawa, mga ganun mga boss. Ako naman, sa na-experience ko naman ng first timer ako, sobrang dilubyo, sobrang lala. Yan, kaya na-share ko rin na sobrang hirap. Halos ilang buwan pa lang ako noon, dalawa, tatlo, yan, nakakapag-isip-isip na ako na ayoko na. Nasasabi ko na sa sarili ko na ba't pa ako dito pumunta. Yun. Yan yung mga mararanasan mo mga boss bilang first timer ha. Kaya kung talagang gusto mong mag ibang bansa, maging isang OFW, kailangan handa ka na pagdaanan mga yang hirap na yan. Kaya hindi biro maging isang OFW, lalo na mga family driver, DH, sobrang hirap niyan kasi nasa bahay yan. Yan. Pero yun na lang mga boss, lahat ng yan, pag-a-adjustan mo, pag nalampasan mo, edi maganda. Pero pag hindi mo kinaya, talagang kailangan mo na talagang sumuko. Nakadepende sa'yo mga boss. Kumbaga, desisyon mo yan kung ipagpapatuloy mo. Pero pag naumpisahan mo na kasi mga boss, nandito ka na rin lang, kailangan mo nang tapusin yung kontrata mo sa ayaw at gusto mo. Yan, kaya yon mga boss. Kung maging maswerte ka bilang OFW, maswerte ka sa amo mo, go, tuloy mo. Kung malas ka naman sa amo mo, sobrang ayaw mo sa ugali, Basta hindi ka sinasaktan, tuloy mo pa rin. Tapusin mo na lang yung kontrata mo. Pero pag sinasaktan ka, sinampal ka, sinuntok ka, basta may ginawa sa yung ano, physical na, pwede ka nun umayaw mga boss, pwede ka nun mag-report sa agency or sa polo kung sino man pwedeng pag-reportan. Yun lang. Yan, kaya nakadepende talaga mga boss ha. Weather weather lang, hindi madaling maging OFW. Yun lang, yung tatlo na lang yun. Kaya nakadepende sa'yo mga boss. Kaya kung naisipan mo na mag OFW, ituloy mo na lang yan. Lampasan mo na lang yung hirap kasi lahat ng OFW pinagdaanan yan. Hindi madali maging OFW mga boss. Yun lang, share ko lang, masalam.